Noong ikalabing walong siglo, ang bansang Great Britain ay nakikipagdigma sa France. Gayunpaman, reyna at nagpapakita ng kaunting interes sa politika, bahagyang dahil sa mahinang kalusugan at bahagyang dahil sa inip. Ang kanyang tagapayo, na si Lady Sarah, ay ginagawa ang lahat para sa kanyang tunay na pag-aalaga sa kanyang reyna, kahit na hindi niya gusto ang kanyang mga kuneho, ngunit bilang isang pagkakataon din na epektibong pamahalaan ang bansa sa ilalim ng pag-aproba ng reyna, pinili ni Sarah ang isang mahirap na uri ng pag-ibig, ang pakikipag-usap kay Anne ng may katapatan sa tuwing lumalabas ang maliliit na bagay tulad ng masamang kalagayan ng kanyang makeup. Isang umaga, binisita si Sarah ng kanyang pinsan na si Abigail, na ang katayuan ay nadungisan ng kanyang ama nang isugal siya nito sa isang laro ng baraha. Dahil itinulak siya ng hindi salbaheng lalaki palabas ng karwahe. Nababalot ng putik si Abigail, kaya hindi siya gumagawa ng napakagandang unang impresyon. Nagdala siya ng liham mula sa kanyang ina, na humihiling kay Sarah na bigyan ng trabaho si Abigail. Nagreresulta ito sa pagiging isa ni Abigail sa maraming kasambahay sa palasyo na namamahala sa mga gawain tulad ng paglilinis at pagtulog sa isang kwarto kung saan natutulog din ang lahat ng mga katulong. Bagamat isa na siyang kasambahay ngayon, nakikita pa rin siya ng ibang mga katulong bilang isang dating lady at pinaglalaruan siya, tulad ng panlilinlang sa kanya na hawakan ng madumi ng walang guwantes, na nagtatapos sa pagsunog ng kamay ni Abigail. Samantala, si Sarah ay patuloy na nag-corner ni Lord Haley, ang pinuno ng oposisyon, na gustong matapos ang digmaan upang hindi tumaas ang mga buwis para pondohan ang laban. Nais niyang lumagda ang Great Britain sa isang kasunduan sa kapayapaan sa France. Ngunit hindi sumasang-ayon si Sarah. Sa palagay niya ay dapat na mawala ang mga Pranses hanggang sa umalis sila sa kanilang sariling kagustuhan, at ang kanyang asawa, si Lord Marlborough, ay gumagawa ng mahusay na trabaho sa pamumuno sa mga hukbo. Ang isa pang isyu ay ang mga binti ni Anne, na paminsan-minsan ay dumadaan sa pag-atake ng gout. Isang gabi, tinawag si Abigail para tumulong sa paglilinis at pagbabalot sa mga binti ng reyna habang inaalo siya ni Sarah. Nagbigay inspirasyon nito kay Abigail na makipagsapalaran. Kinaumagahan, dinala niya ang isang kabayo sa kagubatan upang kumuha ng ilang halamang gamot na ginagamit niya sa paggawa ng pamahid. Inilapat niya ang pamahid na ito sa kanyang sariling kamay, pagkatapos ay sumakay siya nang mapansin niyang si Lord Samuel ay nasa kagubatan din, pinapanood siya. Kapag siya ay bumalik sa palasyo, si Abigail ay nagsinungaling sa bantay, sinabi na siya ay ipinadala ng doktor ng reyna at pumasok sa loob ang kwarto ni Anne upang ilapat ang pamahid sa kanyang mga binti habang siya ay natutulog. Sa kasamaang palad, nahuli siya ni Sarah sa akto at ipinadala si Abigail upang hagupitin habang ang isang grupo ng mga lords ay pumasok sa mga silid ni Anne upang patuloy na pag-usapan ang higit pang mga taktika.
At hindi ba magpapatuloy ang digmaan? Ngunit manipulahin ni Sarah ang kanyang pagtatapos sa pangangailangan nito. Binanggit din ng reyna na ang pamahid ay tunay na nakakatulong sa kanyang mga binti, at si Sarah ay walang pagpipilian kundi ang magmadaling lumabas ng silid upang matakpan ang parusa ni Abigail. Dahil tapat si Abigail sa pagnanais na tulungan ang reyna, nagpasya si Sarah na italaga ang lady sa silid sa kama. Sa ganitong paraan, may ibang makakabantay at makokontrol, at habang abala si Sarah sa politika, nangangahulugan din ito na ngayon ay tumatambay siya sa itaas na palapag. Madalas nagkakaroon ng pagkakataon si Samuel na titigan si Abigail sa tuwing dumadaan ito. Gumagawa at pumirma ng mga liham si Sarah. Sinusulat niya ang kanyang sarili at ibinibigay ang mga ito kay Harley sa pangalan ng reyna, na nagpapahintulot sa kanya na ipagpatuloy ang digmaan at asar si Harley Moore araw-araw. Karamihan sa mga lords ay laban kay Sarah at ang tanging kakampi niya ay si Lord Godolphin, na palaging nagsisikap na pakalmayan ang galit ni Harley. Patuloy na sinusubukan ni Abigail ang kanyang makakaya upang maging higit pa sa isang kasambahay, at sa ngayon, pinagkakatiwalaan siya ni Sarah at pinapayagan siyang gamitin ang pribadong aklatan ng reyna. Isang hapon, dinala ni Sarah si Abigail sa labas para turuan siya kung paano bumaril, kaya kinuha ni Abigail ang pagkakataong tanungin si Sarah kung paano niya masusuportahan ang digmaan kapag inilalagay nito ang kanyang asawa sa panganib. Paliwanag ni Sarah, palaging may presyong babayaran para sa kaligtasan, at handa siyang bayaran ito. Sa pagdaan ng mga araw, mas naging matapang si Abigail at sinusuyo si Samuel nang makasalubong niya ito sa mga corridors na talagang kawili-wili si Harley. Hindi pa rin handang sumuko si Harley, lumapit siya kay Anne sa panahon ng isa sa maraming okasyon ng maharlikang partido ng reyna. Ngunit pinipigilan siya ni Sarah sa pamamagitan ng pagbanggit ng isang partido ay hindi ang lugar upang pag-usapan ang politika. Pagkatapos ay sinusubukan niyang aliwin ang reyna sa isang magandang sayaw. Siya ay gumaganap kasama ang isang Panginoon, gayunpaman, at kinasusuklaman ito. At pagkatapos sabihin kay Harley na hindi niya tataasan ang buwis para lang magalit si Sarah, hiniling niyang ibalik siya sa kanyang mga silid. At sinampal si Sarah, na humihingi ng tawad sa kanyang ginawa at pagseselos. Lumapit ang dalawang babae nang makarating sila sa kwarto, walang kamalay-malay na nasa library si Abigail at nakikita niya ang lahat. Dito nalaman ni Abigail ang pinakamalaking sikreto ng reyna. She's having an affair with Sarah, doing her best para manahimik. Si Abigail ay lumabas ng silid at nakasalubong si Harley, na gustong makausap siya. Alam niyang si Abigail ay former lady, at ipinangako niyang maibabalik niya ito sa mas matataas na liga kung tatanggapin itong mag-espya para sa kanya. Gayunpaman, tumanggi si Abigail dahil utang niya kay Sarah ang kanyang bagong buhay, kaya sinabi sa kanya ni Harley na isipin ito pagkatapos na itulak siya sa lupa.
Kinabukasan, kinumbinsi ni Sarah ang reyna na ipahayag na magkakaroon ng pagtaas ng buwis, pagkatapos ng lahat. Inis at humiling na ibalik siya sa kanyang mga silid habang si Sarah ay lumalabas upang gumawa muli ng ilang shooting kasama si Abigail. Kinuha ni Abigail ang pagkakataon na sabihin kay Sarah ang tungkol sa alok ni Harley at nanumpa siya na hinding-hindi niya tatanggapin dahil lahat ng mga sikreto ni Sarah ay ligtas sa kanya, kabilang ang ang pinakamalaki. Agad na naunawaan ni Sarah ang implikasyon at bumaril sa ere malapit sa ulo ni Abigail bilang babala sa maaaring mangyari sa kanya kung sakaling ibuka niya ang kanyang bibig pabalik kay Anne. Siya ay naiinip na mag-isa sa kanyang kwarto, naglalaro ng solitario at ipinadala ang mga katulong upang tawagin si Sarah, na abala sa pagharap sa mga libro sa pananalapi ng palasyo. Pagdating ni Sarah sa Queen's Chambers, nakita niyang nakatayo sa bintana at kinaladkad siya sa likod ng mga damit bago siya gumawa ng kalokohan, umiiyak at nagmakaawa kay Sarah na magpahinga. Pero ipinaalala ni Sarah na kailangang tapusin ang kanyang trabaho, kaya dadating na lang siya mamaya kapag tapos na siya. Sa kasamaang palad, ang madla kasama ang Lords ay nagiging mas mainit at si Sarah ay hindi maaaring putulin ang pulong, kaya ipinadala niya si Abigail upang aliwin ang reyna sa halip at ayaw niyang gawin ang anumang bagay sa kanya. Ngunit nagawa ni Abigail na mapagtagumpayan siya sa pamamagitan ng pagpapakawala sa mga kuneho at paglalaro sa kanila. Habang ang dalawang babae ay nakikipaglaro sa mga kuneho at umamin na siya ay labimpito sa kanila dahil nawalan siya ng labimpitong sanggol na lahat ay ipinanganak na patay. Kinagabihan, nilapitan si Abigail sa kanyang silid ni Samuel, na nakasuot ng damit at pampaganda na katulad ng mga mahilig magmahal. Sinabi sa kanya ni Abigail na maaari niyang pag-isipang makipagkita sa kanya sa hinaharap, pagkatapos ay pinalaya si Samuel at isang bigong Harley ang naghihintay sa kanya sa labas dahil plano niyang ipadala si Samuel upang akitin at dalhin si Abigail sa kanilang tabi. Kinabukasan, dinala ni Sarah si Anne sa pagsusulat para humingi ng paumanhin sa hindi pagpunta sa kanya noong nakaraang araw, ngunit ipinagtapat niya na nagustuhan niya ang kabaitan ni Abigail. Dahil gusto ni Anne si Abigail, mas madalas siyang iniiwan ni Sarah sa kanyang pamumuno ngayon para makapagtrabaho siya. Hindi tulad ng matigas na pag-ibig ni Sarah, si Abigail ay patuloy na pinupuri si Anne ng mga papuri at hindi siya pinapagalitan kapag nasa masamang mood ng reyna, para pasayahin siya at tulungan siya sa kanyang pagkabagot. Nag-aalok si Abigail na makipagsayaw kay Anne sa privacy ng kanyang kwarto, na nagbibigay sa kanya ng uri ng kasiyahan na matagal na niyang hindi naranasan. Nahuli sila ni Sarah sa akto at nagseselos. Kaya sa susunod na mag-shooting sila, sinabi niya kay Abigail na hindi na siya kakailanganin sa tabi ng reyna. Gayunpaman, kapag dumaan ang isang alipin na may dalang mensahe, naiinis si Sarah sa narinig na hiniling ng reyna si Abigail at hindi siya. Hindi siya binitawan ni Sarah. Nagmamadali siyang makita ang sarili at pinagbantaan siya habang nagpapaliwanag. Alam niyang kusa itong ginagawa ni Anne para lalo siyang pagselusin. Isang gabi, ginawa ni Harley si Abigail na biyaheng humihingi ng impormasyon.
Walang sinabi sa kanya si Abigail, at para maalis siya, nagsimula siyang umiyak, epektibong tinatakot siya. Sa susunod na araw sa panahon ng pagpupulong, kung saan ay dapat ipahayag ang pagtaas ng buwis. Sinimulan ni Harley ang pulong sa pamamagitan ng pagbibigay ng talumpati tungkol sa pag-unawa at pagkabukas palad ng reyna. Pakiramdam ni Anne nasukol siya kaya nagkunwaring siya ay nahimatay para makaalis doon. Samantala, nagbabasa si Abigail sa kagubatan nang muli siyang nilapitan ni Samuel. Nagsimula silang maglandian, habang naghahabulan sila sa kagubatan, at ipinaalam sa kanya ni Abigail na tinatanggap niya itong pakasalan. Sadly, hindi niya magawa dahil isa siyang kasambahay, kaya kailangan niyang baguhin ang ilang bagay. Una, pagkatapos, pumunta siya sa silid ng reyna at nakitang walang tao dito. Kumuha siya ng ilan sa kanyang mga sweets thing para sa kanyang sarili at nakakuha ng ideya. Pabalik kay Anne. Pinapanatag siya ni Sarah at Godolphin na hindi niya kasalanan. Itinayo siya ni Harley. Nangako si Sarah na i-reset ang petsa. At nang babalik siya sa kanyang mga silid, kung saan nakita niya si Abigail na natutulog na hubot-hubad sa kanyang kama. Nagkunwari si Abigail na hindi sinasadyang nakatulog at mabilis na nagpalit ng damit. Habang tinitiyak na makikita ng reyna ang bawat pulgada ng kanyang balat pagsapit ng gabi, ipinatawag si Abigail sa Queen's Chambers dahil kailangan niya ng masahe sa binti. Sinasamantala ni Abigail ang pagkakataong itaas ang kanyang mga kamay at ipinakita na mapapasaya niya siya sa paraang ginagawa rin ni Sarah. Pagdating ni Sarah, nang maglaon, nakita niya si Abigail at pagkatapos ay yumakap pagkatapos ng kanilang halatang gawain at agad na umalis na may bagbag na puso. Sa ilalim ng tusong titig ni Abigail. Kinabukasan, sinisikap ni Sarah na maghanap ng libro niya at ginamit iyon bilang dahilan para ihagis ang mga libro kay Abigail. Tinawag siyang hindi tapat na sinungaling at pinapunta siyang muli bilang isang tagapaglinis. Gayunpaman, pumunta si Abigail sa pasilyo sa labas ng silid ng reyna. Pagkatapos ay nagpeke siya, na tinamaan sa mukha at nagsimulang umiyak upang makaagaw pansin siya at sisihin si Sarah para dito. Mamaya, nang subukan ni Sarah na kumbinsihin si Anne na sibakin si Abigail dahil sa pagiging sinungaling at magnanakaw, tumanggi ang reyna. Noong hapong iyon, dinala si Anna para maligo sa putik para sa kanyang kalusugan. Sinamahan siya ni Abigail, ngunit nagpakita si Sarah at naligo kasama si Anne na nag-aaliw sa kanya sa ilang mga biro upang makuha muli ang kanyang pabor. Nang gabing iyon at pinili si Sarah na makakasama niya, at napagtanto ni Sarah na nasisiyahan si Anne na may dalawang magagandang babae na nag-aaway sa kanya at nakikitang sinusubukan ni Sarah ang kanyang makakaya na manligaw sa kanya. Si Abigail ay nagpalipas ng gabi kasama si Samuel at napagpasyahan na ang pagkakaroon ng moral ay magbabalik lamang sa kanya sa kahirapan. Sa susunod na umaga, habang pinag-uusapan nina Sarah at Anne kung paano at saan napupunta ang pananalapi upang gawin ang anunsyo ng pagtaas ng buwis, si Abigail ay gumawa ng tsaa para sa kanila at naglalagay ng ilang nakakalason na halamang gamot sa tasa ni Sarah.
Napansin niyang iba ang lasa ngunit hindi nagkomento dito. Ang mga halamang gamot ay sumisipa. Maya-maya pagkasakay ni Sarah sa kabayo, naging dahilan ng pagsuka at nahulog mula sa kabayo. Ang kanyang mga paa ay naipit sa palamuti ng kabayo, gayunpaman, at ang kabayo ay kinaladkad siya sa kakahuyan hanggang sa matagpuan siya ng isang mag-asawang abala sa likod ng isang puno. Habang wala si Sarah, pumunta si Abigail kay Harley upang mag-alok sa kanya ng isang deal. Dadalhin niya siya ng madla kasama ang reyna at pagsasalitaan siya ng mataas. Bilang kapalit, si Harley ay humingi ng pahintulot ni Anne para kay Abigail na magpakasal kay Lord. At sinamantala na si Sarah na wala na rin at lumabas ng kwarto para makipag-usap sa mga tao na karaniwang hindi pinapayagan ni Sarah na malapit sa kanya. Nahuli siya ni Harley na mag-isa sa hardin at ipinaliwanag kung paano sinisira ng digmaan ang bansa sa mga kaguluhan sa lungsod at kung paano maaaring magsimulang mapuot ang mga tao. At kung hindi ito titigil. Casual din niyang binanggit na ang kanyang mahal na kaibigang si Samuel ay nahulog kay Abigail at nais niyang pakasalan siya, walang pakialam kahit na siya ay isang katulong. Nang maglaon, hiniling ni Godolphin sa reyna na magpadala ng mga sakay upang hanapin si Sarah, ngunit nasaktan si Anne na inabandona siya ni Sarah nang ganito ang situation at tumanggi. Samantala, ang babaeng mula sa kakahuyan ay isang adultong manggagawa, kaya dinala niya si Sarah sa body establishment. Nagtatrabaho siya at binibigyan siya ng silid para makapagpahinga at makabawi. Sa gabi, nang magising ito sa sakit, napagtanto niyang kailangan niya si Sarah at sa wakas ay inutusan ng mga tao na puntahan siya. Sa mga sumunod na araw, sinamantala ni Harley ang pagkawala ni Sarah para tanungin si Anne ng mga bagay-bagay, at sa tuwing susubukan ni Godolphin na pigilan siya. Pinuputol ni Abigail ang nagkukunwaring isang inosenteng analohiya na nagtutulak sa reyna na sundin ang mga ideya ni Harley. Isang gabi, si Anne ay iniluluksa ang kanyang sakit. Muli, sinasabing wala siya kung wala si Sarah. Pinagalitan siya ni Abigail at ipinaalala na isa siyang reyna na may sariling lakas, na antig sa kanyang mga salita at nagpahayag ng pagnanais na pasayahin si Abigail at pinahintulutan siyang pakasalan si Samuel. Sa katunayan, alam niyang hindi papayag si Sarah. Kaya't ginawa nila iyon ng gabi ring iyon bago bumalik si Sarah. Ngayon si Abigail ay isa na muling lady. Ang mga utang ng kanyang ama sa pagsusugal ay binabayaran at siya at si Samuel ay nakakuha ng mga apartment sa West Wing. Ngunit sa gabi ng kasal, hindi mapigilan ni Abigail ang pag-iisip tungkol kay Sarah at kung gaano katagal ang kanyang pagbabalik, na nag-aalala. Baka may pinaplano siya. Sa kalaunan, nahanap ni Godolphin si Sarah at dinala siya pabalik sa palasyo. Nagpapakita siya sa lahat ng bago niyang peklat sa mukha at kinukutya si Abigail kapag nagkukunwaring nag-aalala siya. Sinabi ni Abigail kay Sarah na nasa kanya na ang gusto niya, kaya hindi na nila kailangan pang mag-away. Pero isang sampal lang ang isinagot ni Sarah. Pagkatapos ay pinuntahan ni Sarah ang reyna na nagsasabing siya ay inatake ng mga bandido.
Hiniling niya kay Anne na tanggalin si Abigail at bawiin ang mga bagong utos na ibinigay sa kanya sa ilalim ng payo ni Harley, ngunit tumanggi at itinulak si Sarah nang subukan niyang umakyat sa kama dahil natatakot siya sa peklat. Kinaumagahan, dumating muli si Sarah na natatakpan ng kanyang peklat, bina-blackmail si Anne, sinabihan siyang gawin, gaya ng sinasabi niya, o ipapakita niya sa lahat ang mga liham na isinulat ng reyna sa kanya na nagkukumpisal ng kanyang pagmamahal at sa dalisay na pag-iisip. At hindi natatakot si Anne, at itinalaga si Harley bilang punong ministro upang humingi ng kasunduan sa kapayapaan sa France. Nalungkot, sinunog ni Sarah ang mga liham bago siya humingi ng kamay sa kanyang susi at umalis sa korte. Si Abigail ay nagsimulang magpakasawa sa lipunan ng korte, hayagang nagkakaroon ng mga pakikipag-ugnayan at nagpapabeya sa higit pa araw-araw. Pupunta si Sarah upang manirahan kasama ang kanyang asawa sa kanayunan, ngunit tumangging sumuko si Godolphin, kaya nakipag-usap siya sa reyna at nakumbinsi si Anne na marinig si Sarah. Kung gagawa siya ng liham, kailangan din niyang kumbinsihin si Sarah na magsulat ng ganoong sulat. At pagkatapos ng maraming nabigong pagsubok na puno ng pang-iinsulto, sumulat si Sarah ng isang taus-pusong paghingi ng tawad. Gayunpaman, palaging sinusuri muna ni Abigail ang mga sulat ng reyna at sinusunog ang sulat ni Sarah bago ito makarating kay Anne. Nagpasya din siyang magwelga muli kung sakali at sabihin sa kanya na nangungurakot ng pera si Sarah. Ngunit ang reyna ay hindi naniniwala sa kanya. Gayunpaman, dahil lumipas ang mga araw na walang balita mula kay Sarah at naging mapait para sa susunod na pagpupulong, nagsinungaling ang reyna kay Abigail para utusan ang pagpapatapon kay Sarah at ng kanyang asawa mula sa bansa. Habang ang mga sundalo ay pumunta sa Marlborough at nagpapahinga ang reyna sa kanyang kama, iniisip ni Abigail na siya ay natutulog at inaabuso ang isa sa kanyang mga kuneho. Nang hindi nalalaman at nakikita siyang galit na galit at kumilos sa kama ang reyna at pinaluhod si Abigail upang imasahe ang kanyang mga binti. Habang inalalayan niya ang bigatin sa kanyang ulo tanda ng walang hanggang hawla. Nalak silang dalawa ni Abigail.